Hi guys! For today's video, ayan, nag-video ako kasi wala na naman akong bagong upload. So ayan guys, buhat ko si baby habang nanonood siya. And then may sinasabi ako sa kanya niyan. Sinasabi ko mag-hi siya sa vlog. So ayan guys, ngayon ko lang nakuha si baby after many years, charot. Ayan guys, loving-loving muna. So napaka-sweet ko talaga sa batang yan. Napaka-sweet niya rin sa akin, ayan. Sabi ko sa kanya, i-kiss niya ako. Ayan, kinis niya nga ako. Uh, more video kami nito noon pa. Ayan guys, may napulot siyang ano, luya. Sabi ko damputin niya muna. Ayan, sa mga oras na yan is masama na yung pakiramdam niya. Ayan guys. Oh, nagtatawanan pa nga sila mama niya. Nag-uusap sila kasi may kwento siya na nasa bingguhan daw siya. Pero sigaw na daw siya ng sigaw ng bingo. Yung pala, hindi pa kasi may pattern. So, ayan guys, pinaakyat na nga kami ni mama kasi patulugin ko na daw siya dito sa taas. So, umakyat ako. Umakyat na kaming dalawa and ayan guys, umakyat na nga kami, diba? So, finokus ko na yung camera dito. Ayan, nilagay-lagay ko na dyan kahit saan. So, nawawala kasi yung lagay natin ng camera. So, yan. Standby ko lang habang inaayos ko tong higaan ni baby. Ayan, ilalapag ko lang yan dyan. Ayan guys, binagsak ko na lang kasi bigat nga rin ni baby. Nice ko muna, inusog ko muna yan. And then, kumuha ko ng unan niya. Sobrang init niyan kasi ang lakas din ng ulan, biglang bumuhos. Ayan guys, di ko inaasahan yan. Ganyang pangyayari. O, nakita nyo ba yun? Ayan guys, ang bilis ng pangyayari. Yun ang hindi ko inaasahan kasi kukuha na nga dapat ako ng unan niya. Eh, ganito yun nangyari. Bigla siyang nasuka. Siguro, nayugyug din siya sa pagbuhat ko. Kaya, ayan guys, so, pinunasan ko na rin yung suka niya. So, nilinis ko na rin. Ayan guys, sobrang init niyan. Pawis na pawis ako. Ayan, hindi ko na pinakita sa inyo kasi disgusting. Charot. Ayan guys. Ayan guys, after ko maglinis, kinuha ko na yung unan niya. Tapos kinuha ko na rin siya. Tapos ayan, pinahiga ko na. Ayaw niya nga, umiiyak nga siya niyan. So ayan na, umunat-unat pa siya dyan. Medyo mainit na din talaga siya niyan. Kaya ang ginawa ko is, tinawag ko niyan si mama.
Ayan guys, pinalitan ko muna siya ng diaper kasi makakatulog na rin yan. Kailangan niya mag-diaper para iwas ang pag-ihi sa higaan. So ayan, nagpapalit naman siya. Hindi na rin naman siya umiiyak niyan. So ayun nga guys, biglang dumating na si mama and then ayan na, na. Sabi ko sa kanya, hilutin niya muna si Thea.
Pag inaano pa ng electric fan. Huwag mo ano ng electric fan. Nilalamig ng bata. Dapat sabi pawisan.
So kailangan daw pawisan si Thea kaya pinapapatay niya yung electric fan. So wala kasi akong alam talaga, my God. Yan guys, kailangan talaga natin ng patnubay ng magulang ang kailangan. Ayan guys, nilalambing niya muna si Thea kasi naghahanap ako ng panghilot niyan. Ayun, pagka nagtanong din ako sa ate ko kung meron siyang panghilot. So sabi niya, meron daw siya sa kwarto. Kaya kinuha ko na at ibinigay ko kay mama. At ibinigay ko na nga kay mama. Ayan guys, Vicks lang yung nakita ko kaya ayan na. Kaya goods na yan. Nakita ni mama yung camera. Hmm, pangiti-ngiti pa. So ayan guys, nagpahilot naman yung bata. Sabi ni mama, tumalikod ka, hilutin kita. And then ayan. Ayan na guys. So <clears throat> sa ganitong sitwasyon, kailangan pala talaga natin ng guardian. Kasi may mga times na hindi natin alam kung ano yung gagawin natin kapag may gantong emergency. Lalo, hindi naman talaga total emergency. Kumbaga, syempre, wala pa naman akong experience. Wala pa akong alam sa mga gantong sitwasyon. Eh, si mama, ilan na rin kami. Kaya siguro, siya yung mas nakakaalam ng mga gantong pangyayari. Ayan guys, ah, hinilot niya lang para gumaan daw yung pakiramdam ng bata. And then, pinapatay niya sa akin yung electric fan. Habang hinihilot niya, nakakatulog na rin dyan si baby. So, ayan guys. At habang hinihilot niya nga yan, sabi ko kay mama niya na dapat mag, ano na din kami, mag, parang mag-insenso, ganun. Yung parang pausok-usok. Ewan ko, sabi din ng mga tatanda yun na kapag may mga ganyan daw is baka may kasama kaming ano dito sa bahay, ganun. Pero syempre, for emergency lang naman. Pero ang mas importante dito ay required pa rin ni ng pedia or ng doktor ang mga nangyayari, di ba? So, ayan, sabi niya, kumutan ko na daw si Thea. Kaya ginawa ko, kinamutan ko na. Para daw pagpawisan, lumabas ang init niya habang inuutusan niya akong bumili na ng gamot. Yan, lakas nga ng ulan, nakita niyo may kidlat-kidlat pa. Yan, lumabas talaga ako kasi inutusan niya akong bumili ng gamot ni baby dito sa kanto lang namin. So, buti nga may generic lang dito sa kanto. So, malapit-lapit lang. Kaya, for emergency, ayan, mabilis pong mapupuntahan yung bilihan ng gamot. Kaya, samahan niyo ako guys, bumili ng gamot ni baby. At ito nga, lalakad na ako. Lakas ng ulan, baha pa sa dinadaanan ko. Nakita nyo, lakas ng kidlat. So, ingat na lang tayo palagi sa mga gantong trahedya. Trahedya? Ayan guys, lalakad na ako. Medyo baha nga dun. Tapos may dala na rin akong payong kasi medyo di pa nga din okay yung pakiramdam ko. Sa panahon kasi ngayon, uso ngayon ang trangkaso. Gawa ng ulan, init, ulan, init, ulan, init. Ayan guys. So palabas na nga ako niyan. Malapit na rin ako sa bilihan ng gamot. Ayan guys, samahan nyo ako. Let's G! May ano po kayo, Neozep? Pang three years old po.
Meron.
Magkano po?
one nineteen po ma'am.
Sige po, isa.
Ano pa po?
Yun lang po. Magkano po cool fever nyo?
fifty-seven.
Yung pang, pang baby po. Sige po, isa rin po.
one seven
Magkano po?
one seven
one seven.
six.
one seven. one seven six. So, ayan guys, paakyat na ulit tayo dito. Pabalik na tayo ng bahay kasi inaantay na rin tayo ni baby at ni mama. So, para makainom na rin agad si baby ng gamot.
Magsisimula muna tayo. Gusto ko muna simulan ninyo yung dalawa. Papasok kami dyan sa medium, large, giant, saka mega pro. Boy, kapag nakakuha mo Mega jackpot prize sa limang box. Meron kang makukuha malaking pera rin.
Dito, dito na, Daddy.
Daddy.
Po.
Daddy.
Happy ka na? Happy? Okay ka na ba?
Oo.
Ang sagot!
Oo nga. Oo nga, guys.
Ang asim! Aray!
Ang asim ng kilikili.
Aray!
Kaya dikit mo yung kilikili mo sa kanya, Teya. Dikit mo sa ilong. Sa ilong.
Aray ko! Ay na, magbablog na tayo. Bilis, magbablog na ako tayo. Ayan guys, ang kulit na po niya. Ang baho mo.
Painom mo na yung gatas niya, malamig na oh.
Aray!
Hi, Daddy.
Tingin ka sa vlog.
Ano?
Tingin ka sa vlog mo. Sabi mo, okay na ako guys.
Okay na ako, guys.
Oh, harap ka doon sa camera. Oh, asim! Ayan guys, okay na po siya. Magaling na siya.
Ang galing. Ang galing, guys.
Hmm, kinis niya po ako.
Alam mo na po.
Ayoko na.
Nakita ko yung bako mo di. Ay,
Wala to.
Ano pa ba?
Ang asim.
Daddy.
Mahal na yan dati.
Makapana.
Ayan guys, inom na siya ng milk.
Hindi pa ito lamig.
Oh, tapon na. Ubusin niyo na yan guys. Ubusin mo na.
Bakit?
Pakita mo sa kanila. Pakita mo sa kanila na inom ka.
Mami King.
Oh.
Pakita mo ako. Oh, galing ah.
Ay, hindi pa ito malamig.
Ano ba yan?
Hindi pa ito malamig eh.
Hoy, wag mo dyan ilagay. Inuubo ka na nga eh.
Oo, sige.
Apple na lang. Kainin mo yung apple.
Ayoko nito ko sa akin.
Hoy, hindi yan. Magtatay ka dyan.
Ano daw gusto niya?
Ayoko ko.
Saging.
No. Lang kumakasasarahin dyan. Ikaw sarahin dyan.
Ayan, guys.
Pwede smooth ang buhok ni Christmas.
Pakita mo sa kanila. Kausapin mo sila.
Pakita mo sa kanila kung sino ka.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit nga eh?
Sabihin mo sa kanila, guys, okay na ako.
Bakit nga eh?
Magaling ka na ba?
Oo.
Anong sagot?
Ano? Oo na, alam ko na.
Hindi ganyan ang sagot.
Ah, barangay police.
Gulo-gulo ng tali mo.
Bulo-bulo.
Sabihin mo, puro mapasugab.
Wow!
Mama? Daddy? Bulo-bulo.
<laughs>
Abel, ginawa ko si Rizal noon.
Si Rizal. Si Rizal. Si Rizal ng kabataan.
Kuya! Kuya! Kuya!
Bilisan mo na, te.
How much your Bugatti? Si Rizal noon yan.
Ayan guys, tahimik na siya kasi.
Nainom na akong tubig na dyan sa baso na yan. Na.
Si Rizal yung
Ayun yung bra- baso.
Natatay ako.
Ayan din yung tubig sa linom.